Welcome to my YouTube channel! <laughs> Ngayon na naman ako nakapag ano, nakapag-vlogs at nakauwi ako ng ano, nakauwi ako sa Bicol, sabi. Kaya ngayon lang ako makakapag-upload ng aking YouTube. Ang tagal, eh tama-tama niyaya ako ng darling ko na umuwing Bicol. Di, sinamantala ko na rin na makita ko si Badeth Sabalboro kasi palagi ko yan napapanood sa ano, sa F B na kasasarap ng mga niluluto niya. Sabi ko, pupuntahan ko rin tong babae na to. Makikita ko rin to sa personal. Ayun nga, no, umuwi kami sa Sugcad, Polangui, Albay. Ayun, na personal ko rin si Badeth. Tsaka, saka yung kanyang kusina at bahay, napasyalan namin ni at ko siniptali, siniptali Terasa, ang aking gwapong ano, ang aking gwapong mapapangasawa. Mapapangasawa daw. Sana all. Sana totoo nga. <laughs> Sana all. Sana totoo nga. <laughs> Mapapangasawa. Kad sila. Hindi ko alam na ang bahay pala niya, nasa harap lang ng ano, pag, paglabas-labas namin, ang bahay ni Badeth, eh nandun lang pala sa, ano, nandun lang sa harap. Sabi ko, sabi ko, saan, asan bahay ni Badeth dito? Sabi ng darling ko, andyan oh, bahay niya yan. Oy, ang lapit lang pala. Akala ko malayo ang bahay niya doon sa ano, doon. Eh, yung pala ang lapit-lapit. O yun, tapos nung lumabas ako, tamang-tama, nagluluto siya ng ano, nagluluto siya ng labong na gulay. Sabi ko, puntahan ko nga. Ayun, napuntahan ko. Kaya ayun, na personal ko rin yung kanyang kusina at na-personal ko na rin siya. Kaya puntahan na natin ang kanyang kusina ni Badeth Sabalboro. Tara na! Ah, nilagyan niya na ng sibuyas.
At tinapa ilalagay.
Tinapa. Na ano ginawa mo sa tinapa?
Hinimay ng pino para malasa.
Ay, imay-imay mo na. Mayroon pa ba yung ano? Yan na talaga yung ano, pinakanyo ng gata. Wala nang ilalagay na gata ulit.
Oo. Wala. Di, hindi ako.
Yung iba kasi nilalaga pa yan.
Nilaga ko na yan.
Ah, nilaga mo na.
Oo. Pinakuluan ko na yan.
Mm-mm. Yun ang secret.
Pinapakuluan ko yan.
Yun talaga ang sikreto niya.
Oo, para ano ba ganyan?
Pait.
Pait-pait.
Pinakuluan mo muna siya tapos piniga mo.
Oo, pinigaan na yan.
Ayun ang sikreto niya.
Mm.
Pero may asin siya.
Oo, para hindi siya mangitim.
Oh, galing mo talaga.
Para, ano.
May alam na alam mo yung mga teknika.
Oo, alam na yan.
Kasi tinatanong ko rin yan. Oh, ganun.
Hindi ako nagtitikim kahit sa gulay, mga ano-ano lang. Isang ganyan lang, oh. Estimate na yan.
Ganun lang.
Mm.
Magkano takal-takal mo niyan?
Mura nga lang dito, twenty pesos lang.
twenty pesos lang.
Oo. Sa Maynila, fifty, wala akong maanong gulay, forty. Kasi dito, mura din yung gulay.
Tapos kukunti. Ako na. Nandito ako.
Afford ng iba.
Para sabihin niyo wala ako.
<laughs> Hello, magluto tayo ng labong.
<laughs> Siyempre, kasama naman ako sa kanyang ano. <laughs> Di ba?
Labong.
O bukas, ay, baka mag-ug-og siya. Alam niyo ug-og?
Oo, ayun.
Alam niyo ug-og?
May og-og dyan, may sigarilyas.
<laughs> Yung iba hindi alam ang ug-og. <laughs> Hindi nila alam ang ug-og. Ano ba ang ug-og?
<laughs> Napakita ko sa inyo.
Oo, ipakita mo yun.
<laughs> Kasi sa Maynila, hindi nila alam ang og-og.
Oo, yan ang ito, ayan.
Alam ba ninyo ang og-og? <laughs>
Oh.
Ito, tinatawanan ako nila. Ang og-og. Anong og-og? Og-og po ito. <laughs>
Sigarilyas, puro pa, puro pagulong.
Og-og ba talaga ang tawag dito? Ito, ito, ito.
Oo, oo. Aywan ko sa Tagalog kung ano yan.
Og, og-og.
Sa Bicol yon, og og.
Oh. Dito sa Bicol, og-og. Di ko alam sa Maynila kasi sa pag sinasabi ko sa Maynila, ka, ano, bili tayong og-og. Di nila alam ang og-og. Ang alam nila langka. <laughs> Langka daw.
Iba yung langka.
Eh, alam ko kasi iba ang langka sa og-og. Kayo po, sa ano, sa Bisaya, ano po tawag ninyo nito? Sa Maynila. Di ko rin alam pag sa Maynila na kasi pag tinawag ako, pag sabi ko ng og-og, natatawa kayo sa akin. Oh. Ito naman, ano to, nakasarado?
Oo, sigarilyas.
Nakasara. Hindi ko mabukas.
Sige na, akin na.
Buksan nyo. Papakita ako niyo sa inyo kasi meron din kami, ano, ano tawag dyan?
Dito, puro pagulong, <laughs> pagulong-gulong.
Oh, di ba? Oh, di ba? Nagtataka kayo sa akin kasi minsan bili akong puro pagulong.
Iba, iba.
Ano yung gumugulong? <laughs>
<laughs> Oh, ito, puro pagulong. Sigarilyas sa Tagalog to.
Sigarilyas at mani. <laughs> Ito po yung sigarilyas. Ang tawag po dito sa amin sa Bicol ay puro pagulong.
Puro pagulong.
Oh, gumulong-gulong.
Pagulong-gulong.
Bukas, ito ang ugulay. Ito yung gulay mo bukas.
Oo.
Ito na, i-vlog nga. I-vlog ko rin ito bukas. <laughs> Kung paano lutuin. Anong luto ba to?
Gata.
Masarap to sa gata. Kaya pag nagluto siya bukas, gayahin nyo. Ang sarap talaga dito sa gata. Paborito ko to. Paborito ko rin to pag inaano.
Steam tapos isasawsaw sa ano.
Ini-steam. Tapos giris-girisin nyo ng maliliit. Yung, ano ba, hiwa-hiwain nyo ng maliit. Lagay ng sibuyas, kamatis. Tama ba ako?
Oo. Ay ako, isasawsaw ko lang yan sa toyo kalamansi.
Ah, pwede rin.
Oo.
Ako kasi nilalagyan ko ng kamatis, sibuyas, ano, suka, ensalada.
Ay, parang ensalada yon. Oo. Yung may kamatis, sibuyas.
Parang ano. Oo. O, tapos may prito kayo.
Ensalada.
Ang sarap kaya. O, sarap nito. Ay, ito pa naman, oh, pagbago, masarap, no? Ay, mamaya.
O, pag bagong pitas, masarap yan.
Oo, pagbagong...
Manamis-namis pa.
Saan mo ba pinitas? Palengke.
Binili.
<laughs>
<laughs> Pero sabi ng binilihan ko, bagong pitas.
Wala na talaga dito, ano, yung pipitasin mo. Puro, mamitas kayo sa palengke. <laughs> Marami. Sa palengke, maraming pipitasin. Yun lang, magdala kayong pera. Pag walang pera, walang pipitasin. Ayan po, di ba? Nakita po ninyo yun. Sariwang-sariwa talaga yung kanyang lulutuin.
Sigla.
Kumuha pa talaga siya ng malunggay para ilagay sa kanyang labong.
Fresh from the
Oh. Luto po siya ng labong. Ano ba yung labong na yun? May gata.
may gata, may tinapa.
Oh, di ba? Ang sarap nun. Kasi po yung iba talaga, pag nagluluto niyan, mayroon siyang um, okra, tsaka Saluyot.
Sa Bisaya yon, dito sa Bicol, malunggay.
Bisaya. Dito naman sa po sa Bicol, kahit ano lang, malunggay.
Malunggay or lubi-lubi.
Lubi-lubi. Ah, may lubi-lubi. Lalagyan mo ng lubi-lubi?
Oo, masarap ito.
Ay, okay. Gusto ko yun.
Ayan baga, o, dalawang ano lang.
Oo. Oo. Yan ang gusto kong kakainin ko ngayon.
O, sige na.
Ayan.
Oh, maghimay-himay ka na.
Ayan. Iimayin ko siya para alam ko kung ano talaga din. Ay, ay, ito yung ubi-ubi. Ayan o. Ito po, lubi-lubi.
Lubi-lubi.
Ayan po, lubi-lubi. Ayan. Ilal sasahog, ilalagay po niya sa kanyang labong. Ako po ang mag-iimay niyan. Teka.
Kala ko taga.
Ayan po, mag-iimay po tayo ng aking lubi-lubi. Ay, ikaw mag-iimay nito kasi di naman pala ako alam. <laughs> Ito lang pala ako. Ito lang pala ang gagawin ko. Yung lubi-lubi, ikaw na. Ito naman kahit, kahit kasama na to, oh. Okay na to, di ba?
Oo.
Oo. Kasi ano naman, sariwa naman kasi.
Sariwa pa, tapos bata.
Oo. Tsaka bata pa. Hindi siya mukhang ano. <laughs> Ang sarap naman nito. Gusto ko to.
Malunggay.
Alam mo ba ginagawa ko dito?
Madaming dala yan, gamot yan. Madaming dala yan.
Oo. Ito kasi ang ano, miracle.
Oo.
Miracle ano to?
Madaming ano yan.
Ang tawag nito ay miracle. Ah, meron to. Tawag dito. Miracle na gulay. Ay, mag ginagawa ko minsan dito.
Nakahalo ako ito sa ano, subdivision, John.
Gawin yung tsaa. Kasi pag meron nag, ano, nagpipitas ng ano sa kapitbahay ko, nang, kinukuha ko talaga yung dahon kasi ang ano, sayang, ginagawa kong tsaa.
Oo. Amo, inaano yan.
Oo, ginagawa kong tsaa.
Sa mainit na tubig, inaano yan.
Mm, tapos nilalagay ko sa thermos, yun ang iniinom ko maghapon.
Gamot nga yan. Dam, daming dala niyan, benefits niyan, madami.
Mm-mm. Di mo na kailangan lagyan ng asukal. Kung may honey ka, pwede. Pero asukal, wag.
Oo.
Uy, meron ano, bak ano.
Oo, di man talaga kailangan ng asukal dyan.
Oo, di kailangan.
Ano lang.
Maganda kasi pag sariling puno, ano.
Oo. Doon sa taas, ang dami namin malunggay doon. Dito, isang puno lang, doon ang madami.
Ano po ito ginataan na labong.
Yeah. Hindi mo siya kilala?
Kita po nyo nang nasa likod na yan. <laughs> Asawa po yan ni Manay Badeth. <laughs> Asawa niya.
Maano yan, naglilinis yan.
<laughs> Oh, hi naman po dyan. Hi po, hi. <laughs> Asawa po niya yan, oh. Kita nyo. Lubong niyo, oh.
Sino si
<laughs> Ano po pangalan niyo, Manoy?
John?
Ano po?
John.
June?
June! Junior siya.
Oh, siya po
Junior.
John, John.
si Kuya, ay June. Ka, di na pala magkuya kasi ano, kasi edad-edad ko lang po.
Oo, magkaano lang sila ni Primo.
<laughs> Ilang taon na po kayo?
Ano na, fifty-nine na.
Ah, fifty-nine. Magsi-sixty na po kayo.
Going to senior.
<laughs> Papunta, papunta na pala. Ayun na. Uy, ba't di mo ko tinawag?
Ay, <laughs> ilalagay ko na.
<laughs> Ayun na po, nilagay na po niya yung labong.
Oo, maya-maya, ilalagay natin yung mga ano.
O, di ba, may pasingit-singit kasi ako.
<laughs> Ay, oo, nakalimutan pala kitang tawagin.
<laughs> Hindi po. Ito po kasing vlog ko, hindi naman to sa pagluluto. Di ba po nakikita nyo kung ano-ano nilalagay ko sa aking vlog? Di, nagbabalot-balot siya ng kanyang bilo-bilo.
Order. Mga pa-order ito. Mga pang-deliver na.
Ah, order ba yan? May order?
Mm. Mga nagme-message, iaano.
Saan?
Dito sa mga kapitbahay, dyan sa unahan.
Ah, iaano mo na lang.
Oo.
Magkano nga deliver? Ah, magkano isa niyan?
twenty pesos lang, mura lang.
Uy, mura na yan. twenty lang.
Mm. Dito sa karne, forty.
Di ba lugi? Sa twenty?
Mayroon naman, kaunti lang. Nay natutubo pa naman.
Di ba? Hindi siya masyado, ano, mahal magtinda.
Oo. Basta ako makalib.
Kasi sa iba, ano, twenty, hanggang twenty-five talaga yan, di ba?
Oo. fifty nga to sa lalagyan.
Klika, marami eh. Marami siya, oh.
fifty siya lalagyan.
Mm-mm. Teka. Ayan po, kumulo na po siya.
Nautusan talaga maglaba.
Ilalagay na daw natin ang
Sige na, halo-haloin mo. Mga gata yan.
Uy, masarap na to. Parang, parang naaamoy ko na, ano.
Tatlong gata yan. Oo, luto na yan.
Masarap na. Masarap na.
Luto na yan. Kasi dati ko na yung pinakuluan.
Naamoy ko na, mabango na.
Uh, pwede mo na ilagay yung malunggay.
Diba? Wala pa tong ano. Hindi pa ata maya-maya pa.
Maya-maya pa. Ilip pa yung ano, lubilog.
Oo. Masarap kasi paglutong-luto.
Oo.
Kasi, ayan po, isusunod na natin ang ating, ano, malunggay.
Nagbuto. Malunggay.
O, diba?
Nagbuto na kamo sa bahay. Maray, katapos na ako na napag-after yan. Pero darling, para kaming duha.
Malunggay. Oh, sarap na nito.
Daw na ko taga-import, na ko pa ni asan ko pa ko darling, na makita ko. Kwa ni Primong Nip. Ano ka din ni asawa ni Primong Nip.
<laughs>
Ah. Bakit ang kamay mo anak man
Ayan po. Ano na po yan. Masarap na po yan kahit hindi na timplahan.
Ginaya mo, ginakan darling, tikman mo ang aking ginataan, ang sarap.
Akin na yung ano, titimplahan ko na.
twenty para buong one hundred.
O, di ba? <laughs> Kami na naman kami, magtitikim. <laughs> Tikim na naman. Ayan, o.
Siya na nailuto.
Oh, di ba?
Sa'yo na yan, sa'yo ngayon ang kusina.
Ayan, magtitikim na naman ng gulay.
Ako na magre-reparo.
Titikman na natin ang kanyang masarap na ulam.
Na matabang.
Kunti pa, be.
Dagdagan natin ng kaunting asin.
Kunting asin.
Oo. Oh, parang kaunti talaga yung linagay kong asin kanina.
Oo. <laughs> Sabi, kunting asin lang.
Maano na yan.
Ako kasi minsan pag nagluluto, ewan ko ba bakit gustong-gusto ko talaga ng paminta. Hinahanap ko talaga ang paminta.
Ay, pag Rinconada talaga, naglalagay ng paminta sa gulay kasi yung papa ko taga-Baaw.
<laughs> Iwan ko ba?
Ito ayaw nila <laughs> na may paminta.
Oo.
Hindi man sanay dito na may paminta. Doon yung mga side ko sa CamSur din kami si Papa.
Kahit anong luto. Oo.
May paminta talaga gulay.
Haluin muna natin.
Tama na yan, o halo-haloin mo muna.
Alam ko masarap na to.
Sarap na yan.
Sarap na yan. Ito po yung finished product ng aming gulay na ano? Labong.
Labong with malunggay.
Oo. Yan, with malunggay. Yan na po yan. Masarap na po.
At kakain na po ako.
May bumili na kamo.
Oh, nabawasan na, may bumili na agad.
Madami na bumili.
Oh, yan po yung finished product.
Nasa kawali pa lang, may bumibili na.
Oh, nasa kawali pa lang, oo. May bumili agad.
Ganyan ang luto ko dito, sa kawali.
Ganyan dito, nasa kawali pa lang, may bumibili na. Ganun yan kasama.
Hindi namin
Thank you po, thank you po sa nanood ng aming nilutong labong. Thank you po. Oh, thank you ka na.
Thank you for watching.